Magandang araw, mga maglulupa. Dalaw natin tong ating RCT, no? Yun pala ang tamang teknik, mga maglulupa. Kasi dito sa area namin, ako yung huling namunla. Ay iniisip ko, yung mga katabi ko ay nakatanim na. Tayo na may medyo nahulingan na munla. Eh, meron tayong binhing RC10. Ayun, yun ang ipinunla natin na medyo huli nga tayo namunla. Aba, ay akalain mo, mga maglulupa, ang ating RC10 sa oras na ito ay nasa 75 days ay nalalabas na. <laughs> 75 days simula nang ipinunla. At dinaanan tayo ni Upong kahapon. Medyo humilig, oh. Pero salamat po sa Diyos at dahil nga po ito'y wala pang masyadong laman, wala pang laman, ay di hilig lang konti. Pero hindi natin sigurado kung ano naging bawas nito dahil ito nga ngayon ay halos magsasaid ng lalabas ng ating RC10. Sa lakas ng hangin yun kahapon, bagamat iisang oras, buti po, salamat sa Diyos, iisang oras dumaan ang bagyong Upong dito sa amin. Ay kung panahong medyo lumakas-lakas pa yon at umabot ng magdamag ay malamang wala na nga itong laman pa, pero baka nahigpa din. Pero dahil nga po ito ay RC10 at medyo mababang klase ng palay po ang RC10 eh. Ayan, oh. Kaya hindi rin masyado talagang nahilig. Ang ating nga lang ditong abangan ay kung ano naging bawas sa tinggas nung lakas ng hangin yun, kung yun ba ay napaspas niya yung bulaklak nitong ating RC10. Dahil hapon po yun dumaan eh, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Pero sa oras pong ito, mga maglulupa, sinasabi nga natin, yun pala ang teknik kapag ka yung ikaw ay medyo naiwan ng iyong mga katabi sa pagpupunla. Para mas masabayan mo sila, ang ipupunla mo ay yung maagang palay. At dahil nga po itong RC10 ay nagre-range lamang ng mga pagka yung direct seeding ay 85, pagka naman mga transplanted ay 95 days. Eh yun, no? Yung ating katabi na halos lampak na ay nasabayan pa nitong ating RCT na nalabas halos, oh. <laughs> Pag ito nakaisang linggong palampak na din, said. Kaya, sa bagay, dahil nga po nang hindi naman tayo nag-hybrid at ang atin nga pong itinanim ay RC10 dahil para mahabol natin yung ating mga katabi na una pong nagtanim. At meron pa nga po dito katabi ko pa ay halos nauna sila nagtanim ng halos sa 2 linggo. Ay naging kasabay ko pa ngayong nanlabas. <laughs> Yun po mga maglulupa. Kaya ang atin pong advice doon po sa mga nagbubukid na medyo naiiwan po kayong magtanim ng inyong mga katabi o mamunla, ang pinakamagandang teknik po ay ang itanim po ninyo ay mga early variety kagaya po ng RC10, RC27 po, yung bagong labas na bagong variety na itinanim din natin dati, na halos kasabay din po nito ang maturity. Kapag direct seeding ay 85 days at kapag transplanted po naman yung lipat tanim ay 95 days, ani na. Minsan pa nga hindi pa umaabot ng 95 days, inaani na eh, dahil nung nakaraang experience natin ay parang 93 days eh, nagpaani tayo. At yun nga po ang ating kasalukuyang status ng ating RC10 na bagamat nagpahuli po tayo ng pamumunla sa ating mga karatig, ay kasabay din po natin sila ngayong mag-aani. <laughs> Thank you, O Lord, na kahit nga po ang ating bagyong Opong ay dumaan, ay tayo po ay kahit papaano ay iniligtas dahil maiksing panahon. Kakaunting oras po siya dumaan dito po sa area namin ng Santa Cruz, bagamat kami po ay naging sentro. Ay salamat po sa Diyos at yung oras na idinaan niya dito sa amin ng Kalaksan ay halos iisang oras. Dahil kung hindi, ay baka napagaya po kami sa mga ibang lugar nga na nasalantang maigi po ng bagyong Opong na ito. Doon po sa ating nakita kahapon, kanina, kagabi, sa social media, talaga pong nasalanta nila yung mga ibang probinsya po na dinaanan po ng bagyong Opong. At dito po sa area po namin na Santa Cruz, bagay hindi ko po alam yung ibang nangyaring sira sa ibang bukid. Maaring yung lakas ng ulan na yun na isang oras, kung ang palay po ay halimbawa ay may laman na, yung anihin na, ay sigurado pong idadapa. Sa lakas po talaga ng hangin kahapon na loob ng isang oras na yun. Siguro dito sa akin, dahil ito nga po ay wala pang laman, maaring itong status na ito ay humilig ang palay ko dahil wala pa nga pong masyadong laman. Pero doon po siguro sa mga malapit ng anihin ay sigurado pong dumapa. Yun po ang siguradong nakakasiguradong yun po ang mangyayari dahil sa lakas nga po talaga kahapon ng hangin, bagamat maiksi. Pero napakalakas po talaga ng hangin. So yun nga mga kalupa, mga maglulupa.
Ang status ng ating RC10 sa kanyang 75 days ay nalalabas. At ito ay aabangan natin pag may mga 2, 3 linggo pa. Maaring anihin na. Magandang araw mga maglulupa.